Siyempre, magsasalita ako onte para hindi maging boring yung panimula ko. <laughs> At nakikita nyo, puro mga buhangin. Ito yung setup ko ng fifteen gallon tank. Siyempre, madumi pa yan. Haluan ko ng aqua soil na nadurog, tapos buhangin. Ilang araw na rin ito. Ang gusto ko mangyari ay taniman ko muna ng mga halaman. Siyempre, dahil sa may kitikiti na, uh, bilang bantay, bumili ako ng isa. <laughs> Sana na siya dyan kung makonsume niya yan. <laughs> Linaw-linaw na siya. At ayan na, sinimulan ko na ang paglalagay ng halaman.
Dating madumi, ngayon mas madumi.
Yes, that is true. Talaga naging madumi lalo. So, nag two hundred ako para anim na halaman. <laughs> Hi!
Yan naman na siya mag-explore at kumain ng kung ano-ano makain niya dyan. Ang daming kitikiti. Tapos isa lang yung isda na binili ko. Mukhang mas trip ko pa yatang paghiwa-hiwalayin yung mga halaman.
At eto na, nilagyan ko mga makalipas ang siguro mga tatlo. Umorder ako ng ganito kaliit lang na ilaw. Okay sana yung mahaba, pero gusto ko lang makita yung dyan lang, ganyan lang. Ayan, yung mga halaman mukhang okay pa naman, pero hintayin ko yan siya siguro, depende, three weeks. Kapag nakita ko na nag-iiba na yung dahon o lumalago na. Buhay pa din siya. O, ano kaya ang pwede kong ipangalan dito? <laughs> Tapos, ang ganda lang tignan pagka nakikita mo yung tubig. Tapos, natatamaan siya ng liwanag. At makikita ko naman dito, hindi lang halata sa camera, may mga biofilm na yata. Yung para siyang oil niyan sa itaas. So, hindi, in, basta sinaksak ko lang yung mga halaman dyan. <laughs> Ayan. After one month or three weeks, okay na siguro. Introduce ko na ng panibagong isda.
Yan, tatlong nerite snail. Mukhang buhay pa naman.
Bumili ako ng nerite snail para sila yung maglilinis kahit papaano ng algae. At ginagawa naman nila yung kanilang part. <laughs>
Naku, di ko na videohan yung paglagay ko ng shrimp. Yung may natitira pa dito. Ayan.
Ayan, at pinaghiwa-hiwalay ko ng mga halaman at siyang isinuksok ulit. Kasi nga, ang dami ng mga halaman din. Sakto lang din. At yan, mga shrimp. Eh, yeah. Yeah, shrimp. <laughs> Gusto ko na sana dumami rin sila. Ito naman yung halaman na binili ko. Makikita nyo parang lantana, di ba? So, ni-record ko ulit yung boses na ito kasi ang sama ng pick up ng audio. At yan eh, nilalagay ko na yan dyan.
Nalagay ko na yung mga bagong halaman. Ito siya. Ayan. Tapos yung Amazon Sword. Yung. Ayan. Ang aking planted tank setup. And obserbahan ko ang mga susunod na mangyayari after a month. And look at this shrimpy shrimpy here. He is swimming around. Ayan. So, yan pa lang. Tatlong shrimp, tatlong nerite snail, at isang isda. Ayan lang muna yung aking inaalagaan. Yes, thank you.